Habang gumugulong ang investigasyon, mananatili muna sa kustodiya ng Manila Police District ang Pulis-Maynila na inireklamo ng pambubugbog ng isang binatilyo. Hustisya naman ang hiling ng mga magulang ng biktima na desidido raw maghain ng reklamong child abuse laban sa bagitong pulis. Balitang hatid ni Julio Segovia.
Hindi lang nangihina at nahihilo. Paminsan-minsay napapasuka pa nang makausap ko kanina ang 16 anyos na si James. Di niya tunay na pangalan. 4 na araw matapos bugbugin umano ng isang pulis. Dumaraan daw siya sakay ng motorsiklo sa eskinitang ito sa Santa Ana, Maynila, madaling araw nitong Sabado. Nang harangin at makursunadahan umano ni PO1 Gerald Manibo Jr. na nakikipag-inuman daw noon sa lugar.
Pag-arang niya po sa akin. Tinatanong niya kung taga saan ako. Tinapakan niya yung gulong ko, tapos yung headlight ng motor na dala ko. Tapos umaangas daw ako. Eh, anong niya, di ko ba daw siya kilala?
Ayon sa biktima, nagmistula raw punching bag ang kanyang ulo matapos pagsusuntukin ni Manibo ng hindi bababa sa 6 na beses.
Hinabol ako. Pinantaan niya ako papatayin. Gusto ko daw, doon niya na ako patayin sa loob.
Ipinatawag sa Manila Police District Headquarters si Manibo na napag-alamang isang police on training ng NCRPO na naka-assign sa MPD Station 11.
May kasiyahan po kami, sir, ng mga kaibigan ko. Dumaan po siya sa iskinita na nakamotor, sir. Tapos ang bilis po nung takbo niya, tinamaan niya po yung upuan ng pinagpupwestuhan namin. Tinulak niya po yung motor niya, tinamaan po ako dito, yung tambucho.
Pina-medical mo ba yan?
Nung pagkatulak po ng motor, nag-react na rin po ako kasi nagkatulakan po. Sabi niya po, nasapak ko po siya.
Hindi, nasa pa. Nasa pa ko ba o hindi?
Tinamaan po, sir.
Eh, no, pulis ka eh. Dapat inaresto mo siya eh. Dapat inaresto mo siya, dinala mo siya sa pinakamalapit na presinto at kinasuhan mo. Ngayon, kung malalaman natin siyang minor, di it's up for the fiscal kung i-release siya.
Pero ang mga magulang ng binatilyo, desididong maghain ng reklamong child abuse bukod pa sa kasong administratibo laban kay Manibo.
Hindi naman ako papayag na ganunin yung anak ko. Dahil kung kami, nung ipinanganak ko ito, buhay ang nakataya ko sa sarili ko. Tapos, paglaki, ganito lang ang maibigay ng ibang tao, nasasaktan lang.
Baguhan pa lang nga siya, eh, masyado nang abusado na kasi. Dapat hindi ganun. Eh, kung tumagal pa siya, baka mas maraming gagawin siya hindi maganda.
Sa MPD headquarters muna mananatili si Manibo habang iniimbestigahan.
30 days, bibigyan ko kayo ng verdict. Kung kinakailangan pa kayo dito sa Philippine National Police, kung hindi na, then goodbye.
Inako naman ng lokal na pamahalaan ang gasto sa CT scan ng binatilyong biktima. Julio Segovia, GMA News.